Dok, Dok, Dok!
Oy!
Napanood mo na ba yung vlogger na uminom at nagbuhos ng ano, gasolina sa sarili niya?
Tingin nga, meron ba ganun?
Ito, ito, ito. Ano ba yan? Ano ba first aid dyan? Toothpaste ba?
Toothpaste, patuwang kita eh. Okay, panoorin natin.
Kaya yan nagawa ng lalaking vlogger. Babala po, sensitibo ang mga larawan at video ng balitang ito. Nagtamo kasi ng second degree burn sa iba't ibang bahagi ng katawan ang 38 anyos na vlogger.
Second degree burn.
Ginagamot pa siya sa ospital. Kwento niya, gusto niya ng kakaibang content para makadagdag sa kanyang followers at online views.
Niligo talaga, no? For the content.
Pero dahil sa kanyang sinapit, labis niya nang pinagsisisihan ang kanyang ginawa.
Ayun, puro blisters.
Pinayuhan din niya ang kapwa content creators na maging matalino sa paggawa ng content.
<laughs> Ito yung parang gas now pero sisi later eh, no? <laughs> So, yung patient daw ay nagtamo ng second degree burn. I-discuss natin ano bang pwedeng first aid dyan para sa iyo ang video na to. Okay, so number one, wag na wag niyong gagawin yun ha. Maling-mali yun na ipapaligo ang gas sa katawan at sisilayaban pa. Very good. So pag second degree burn, pwede na kasi yan magkaroon ng bullae formation. O kaya wala na talagang skin. So ganito yung treatment dyan sa parehas. Unang-una, papadaanan nyo muna ng cool water or tap water para mawala yung pain, syempre. Pag yan ay may fluid-filled lesion, wag mo agad tatanggalin yung tubig sa loob kasi may anti-inflammatory property yan, no? Nakakatulong pa yan sa sugat at i-evaluate pa muna yan ng doktor. Pag wala naman yung balat, katulad sa pasyente natin, tapos punong-puno ng necrotic tissue sa loob, ibig sabihin mga patay na balat, tinatanggal yan ng doktor, no, wound debridement, para hindi magkaroon ng further infection. Okay? And then, after that, wag nyo agad lalagyan. Sa common na kasi na ginagawa ng Pilipino, nilalagyan ng dry dressing. Pag dinadala sa amin, sobrang hirap tanggalin, no, Dra? Ang sakit, ang sakit pa tanggalin yan. So, ang tamang paglagay doon ay wet to dry dressing. Ibig sabihin, lalagyan muna ng, papakita ko sa inyo yung video. So, pag maglalagay ka ng wet to dry dressing, ito, no, example, NSS, paglalagay na, naglagay na ako kanina, sobrang simple lang. Kailangan mo lang munang basain yung dressing na ilalagay mo, o kahit towel, okay lang yan. Tapos, ilalagay mo doon sa affected area, no? Nakaganyan, nakabalalbal. Tapos, lalagyan mo ng dry dressing. Saka mo dadalhin sa ospital. Okay? So, meron akong case na mga patient na, wait lang ah. So, meron akong mga case ng mga patient na after 2 to 3 days pa bago dinadala. No, maling-mali yun. Dadalhin nyo agad immediately pagkatapos nyo ma-first aid. Kasi pwede yang ma-infect, pwede yan magkaroon ng bacterial infection. Kasi mawawala yung pinakamalaking protective barrier natin eh kapag skin yung nasisira. So, in case naman na may mga third degree, katulad nito, no? At saka fourth degree, ibig sabihin, lumalagpas na yan sa muscles, naapektuhan na yung mga bones, hindi na yan kaya ng mga first aid ha. Dalhin nyo agad sa ospital para matreat naming mga doktor. Sa first and second degree din, usually basta may break ng skin, binibigyan niya ng mga anti-tetanus and then ng mga antimicrobial cream. Pag mga third and fourth degrees naman, tulad dito at saka ito, naapektuhan na yung muscles, yung mga bones, Walang mga first aid dyan na may tuturo ko, dalhin nyo agad sa pinakamalapit na ospital para matreat naming mga doktor. So, kung hindi po kayo confident at hindi nyo po alam ang gagawin, no, mabisa na magpatungo po kayo agad sa doktor. Okay?